Mabisang panalangin sa maysakit. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, ako po ay dumudulog sa iyo ngayon sa isang panahong kailangan kita. Sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan, nilikha mo ako. Sa bawat paghinga ko tuwing umagang ako'y nagigising at sa bawat sandali at oras ng aking buhay. Ako ay nasa ilalim ng iyong kapangyarihan. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ding ito, Panginoon, hinihiling ko sana ay hipuin niyo po ako ngayon, sapagkat kung ako ay nilikha na mula sa kawalan, nakatitiyak ako na lilikhain mo akong muli. Puspusin niyo po ako ng banal na Espiritu upang sa pamamagitan niyo ako ay gumaling. Tanggalin niyo po ang lahat ng bagay na hindi nararapat mapasakin. Hilumin niyo po ang aking pagiging sugatan. Durugin mo at tunawin anumang bagay na walang pakinabang sa aking katawan. Buksan mo ang aking mga baradong ugat at muli mong ayusin ang mga nasirang bahagi nito na nakapagpapahinto ng malayang pagdaloy ng dugo. Tanggalin mo ang lahat ng pamamaga sa aking katawan at ang lahat ng impeksyon. Hayaan mong dumaloy sa aking buong katawan ang init ng iyong mapagpagaling na pagmamahal. Panginoon, palusugin niyo po sana ang lahat ng bahagi ng aking katawan upang magamit ko ang mga ito ng naaayon sa iyong paglilikha. At sa lahat ng mga ito, Panginoon, ibalik niyo po ang kalusugan ng aking kaluluwa, puso at isipan, nang sa gayon ay mapaglingkuran kita sa nalalabing panahon pa ng aking buhay. Hinihiling ko ito sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria, tagapagpamagitan ng lahat ng biyaya, at ni Kristong aming Panginoong Diyos. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the